Alay, Yaya, nako-conscious ka kay Alden. Yaya, may lumabas para manood sa iyo, nagpabebe ka lang.
Lololololo.
Ay, ay, si, ay, uy, oy. Ay, bumili naman pala ng bulaklak eh.
Ganyan kayo. Mapusok. Ang gusto niyong masunod ay ang gusto niyo.
Oy! Sino yan?
Yaya! Ay! Oo! Alden!
Si Alde ay mayroong...
Tama, tama.
Totoo ba yan, Lola?
Totoo yan, Kumaring Alan. Pinapayagan ko na kayong mag-date ni Alden, Yaya.
September 19, 2015, araw ng Sabado. Hindi ito ordinaryong araw para sa fans na tumutok sa ngayon itinuturing na phenomenal love team na ALDUB nina Alden Richards at Yaya Dub. Papunta po tayo ngayon ng Broadway Centrum, ang studio ng Eat Bulaga, kung saan masasaksihan natin ang behind the scenes at sidelights ng date sa kauna-unahang pagkakataon, yun pong date na maayos ni na ALDUB. Tara! So heto na tayo, papasok tayo sa backstage ng Eat Bulaga dito sa Broadway Centrum. Halika. Doon sa mga tumututok po ng ALDUB, maalala nyo dito yung hagdan na kung saan nagmo-moment madalas si Alden pagka nababalisa siya, nalulungkot siya, ito ho yun. Ayan na, 11:30 na, start na ng Bulaga dito sa Broadway Centrum. Ramdam na ramdam na ang excitement dahil sa big day ng ALDUB.
At Siyempre, para sa Kilig Pa More, dumating na ang araw ng ALDUB Most Awaited Date!
Palagay ho ninyo, Tito Sen, bakit hit itong ALDUB, itong kalye serye ng Eat Bulaga?
Well, for one thing, it's down to earth. Sa kalsada eh. Nangyayari sa tunay na buhay.
Sa mga manonood, parang dali lang ng lahat ng trabaho ng mga nasa TV. Pero actually ho, behind the scenes, sa likod ng camera, ang hirap-hirap ho ng trabaho. Ang daming detalye ang kailangang busisiin mula sa ilaw, sa camera shots, yung mga prompter, kung ano yung sasabihin ng mga TV host. Sukat na sukat nila ang lahat ng kanilang bawat galaw. Kailangan kasi coordinated lahat ng kanilang galaw. Lalo na meron silang live na kalye serye na ngayon pa lang nagawa sa history ng Philippine TV. Kailangan maayos ang pagkaka-execute ng kanilang script, yung dialogue, kung meron mang mga spontaneous na nasasabi, yung mga kasama dun sa kalye serye, sa kanila na yon.
Saan kayo galing?
Nag-walking-walking lang kami ni Yaya.
Ay, tare, parang aso lang. <laughs> Wino-walk.
Kailangan maayos ang execution, walang aberya, walang sabit, kasi napakaraming tumututok dito sa kanilang live na kalye serye. Ito yung mga ano, ito yung mga behind the scenes sa staff ng kalye serye. Bakit successful yung crossover ng both platforms, TV tapos social media, because of ALDUB o yung kalye serye niyo?
Siguro po kasi lahat nakaka-relate. Kasi po, di ba po sa social media, nagre-react ka lang naman pag nakaka-relate ka. Parang dito, nakarelate na sila sa social media, nakarelate pa sila sa TV. Kaya siguro po yung pag-connect is solid po siya, tsaka kitang-kita.
Gaano kahirap maglunsad o mag-stage, mag-execute ng ganitong live na kalye serye araw-araw?
Pag sinabi po naming madali, parang walang maniniwala. Madali dahil gustong-gusto namin ang ginagawa namin. Lahat ng hirap na overcome. Pero sasabihin ko po, kung ano man yung hirap, sulit.
Kayo ba may time pa na ano na mag-react dun sa mga nangyayari? Kasi nakita ko yung mga cameramen na katabi ko, kinikilig din sila, na-excite din sila eh. Kayo ba? May ganun pa?
Meron naman po, meron pa rin po kami. Habang nangyayari yun, kami finifeel din po namin yung moment eh.
Si Yaya, kung ano na nangyayari, eto, ayan. Nag-ayos, syempre.
Gusto ko yung naka-rollers.
Damit.
O ano daw, Alden? Kanan, kaliwa.
Ano daw?
Yung alin?
Yung white daw eh. Yung white daw.
Ano?
Oh, maganda ito ha. May peekaboo.
Yan.
Uy, grabe to. Uy! Uy!
Saan? Diyos ko naman, oh.
Magmamano lang pala sa magulang, oh.
Ano nangyayari? Alden!
Oy.
Ayan! Nagmano si Alden sa parents ni Yaya Dub. Ayan na. Nako, kinilig na lahat dito. Okay lang po ba magde-date na sila?
Tapos na, nasend nyo na. May load na kayo.
Okay lang po. Kinikilig din po kayo? Ayan na, tapos na lahat ng production numbers. Ngayon na, after the commercial break, eto na yung live na kalye serye ng Eat Bulaga.
Oleng! First date na ng ALDUB!
Yaya, nako, parang ayaw ko nang ituloy ito.
Oy.
Parang gusto mag-back. Nako, kagabi halos hindi ka nakatulog. Hindi ka kumain. Baka antukin ka lang doon. Halika nga rito.
Ay, ganda.
Kailangan makabalik agad dito si Yaya bago matapos ang Eat Bulaga.
Kala ko
Agad, agad.
Ano ba naman
Asawa ni.
Oh God! Oh God! Sige na, sumakay ka na.
Ayan!
Si Alden.
Ayan na!
Ayan na, ayan na.
Ayan na!
Eto na, oh. Ano yan, ano yan?
Kung gusto mong malaman kung karapat-dapat nga kayo sa isa't isa, kung bagay na bagay kayo, mag-start na tayo ng getting to know each other. Meron akong ipapalagay na mga base dyan sa Broadway. Kapag nag-match ang sagot nyo sa mga tanong ko, pwede kayong pumunta sa first base hanggang maabot nyo ang inyong date. May isa po akong tanong. Pag nakapito kayo, pasok na kayo sa jackpot.
May jackpot round pa? Babe, love, or honey?
Love. Eto na.
First base na.
Eyes or lips?
Mainit o malamig?
Ay, ba't parang ninervyos?
Sweet or spicy?
Alden.
Oh, maakay
Ay, nako, anak.
Alam na namin.
Isip o puso?
Ano kaya? Pareho yun ang natutunan ko kay Lol.
Uy! Alo, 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 alo.
Naalala ko yung kabataan. Bakit po? Pag nakikita ko yung crush ko, ganyan din.
Oy, sumasarabi na naman.
Yan na, sumisilip-silip.
Nagkakatanawan na. Nagkakatanawan.
Ayun o.
Palmera na lang pagitan!
Relax.
Palmera!
Iha, yung mga tinuro namin sa'yo.
Now or forever.
Ah!
Three.
Kay biyaya sa akin.
Dito.
Parang isang kilometro. Parang nagsalita.
Longest table na yan.
Oy! Ayan, nag-uusap ah.
Ate, ate. Up.
Ano yun? Yung gamot.
Naku, magpapainom ng gamot. Naku.
Kaya pala parang nangihina ako.
Hoy!
Iabot mo lang sa screen!
Hoy!
Okay ka lang ba talaga?
Nabangga yata. Yaya, di ba? Kasi parang may car crash ako narinig.
Ayan, at natapos na naman ang isa pang episode ng Kalye Serye ng Eat Bulaga. Bitin, pero kaabang-abang pa rin. Kailangan tumutok dito sa kanilang live na Kalye Serye featuring ALDUB. O reaction mo dun sa nangyari sa date nila today?
Siyempre, bitin! We want more! At saka yung ending, hindi namin alam ano pa talaga nangyari doon kay Yaya Dub.
Siyempre, mas kinikilig yata ako. Natutuwa ako kasi nga parang ang feeling namin, meron kaming mga kapatid. Kasi yung side, kabilang side, yung mga apo, dito si Alden para namin kapatid. So, alam mo yung parang big sisters kayong kinikilig.
Ang ganda ng lesson na overlove sa supposed to be partner, hindi pa naman tayo sigurado kung sila nga, naisip pa rin niya yung pamilya, yung lola na nagpalaki sa kanya. Ang ganda ng leksyon.
I love the fact that there's a new energy to the show. There's a good energy, not just coming from on what's on screen, but even off screen.
Bossing, ano masasabi niyo sa episode today?
Thrilling, exciting. Kahit kami, we were looking forward to it. Ganda naman na nangyari. <clears throat> Although bitin.
Oo.
Parati na lang bitin.
Kinikilig din ho kayo?
Oo naman. Oo naman. Kasi what's nice about it is halos hindi namin alam kung anong mangyayari talaga everyday. Kasama kami ng mga manonood na nanonood din.
Ano yung parang itong kalye serye na to, parang nag-connect din kayo sa mga kabataan, yung audience ngayon?
Oo, lalo na sa akin. Ikinonsider ko agad yan nang dumating yan na hulog ng langit yan eh. Na isang biyaya na regalo sa Eat Bulaga after 36 years. Parang rebirth ito eh.
Pero dati mag-gadget ka rin ba?
Hindi.
Ito ang nag-ano sa'yo.
Dahil sa kalye serye eh, natuto kong maging social. Social media.
Talaga? <laughs> Paano ba yun? Bitin naman yata.
Yung nga po eh. <laughs> Kahit ako po nabitin eh. Ang lapit na eh.
In-expect mo ba yung ending?
Hindi po.
Ah, talaga? So hindi sinabi sa inyo na may ganong ending?
Hindi po. Akala ko po yun na, Miss Jessica.
Oh. Bakit kaya? Para spontaneous din pati yung reaction nyo.
Yes po. Gusto ko na pong habulin eh. Kaya lang po, syempre, pumasok pa rin po yung binilin sa akin ni Lola na kailangan you have to honor your words. So, kaya pinigilan ko na lang po yung sarili ko.
Ano masasabi mo sa pagkikita nyo ni Yaya Dabu?
Happy, happy. Sobrang happy po and nakakatuwa po yung mga reactions namin kasi very natural. I mean, hindi ko po siya in-expect to react that way.
Oh, I'm sure ang tinatanong sa'yo ngayon, tinatanong din ng bayan. O ano ba? Meron bang, ano ba to? Pang screen lang? Pang kalye serye lang? O meron ng ibang nararamdaman? Sorry ha, napaka-cheesy ng tanong ko. Pero yun ang tinatanong ng marami.
Sa tamang panahon po.
<laughs> Ayun pa rin.
Opo.
<laughs> So kahit ikaw, hindi mo alam mangyayari?
Hindi pa po eh. Pero nagpapasalamat po kami na marami pong sumusuporta. Naka 9 million tweets po kayo as of the moment. So, and counting po. So, very thankful po kami sa lahat ng ALDUB Nation all over the world, Miss Jessica. Thank you po.
Thank you, Alden.
Bakit nga ba hit ang ALDUB, ang kalyeserye ng Eat Bulaga? Dahil nakakakilig, kaabang-abang, napakaraming pwedeng insights na makukuha dito sa nangyaring tinatawag nilang phenomenon na ito. Paano napaghalo ang social media at ang TV, paano nag-crossover ang magkaibang platform sa isa't isa. Napakaraming pwedeng makita sa reaksyon ng TV audience ngayon, yung mga tinatawag nilang millennials. Kasi nanunood na sila, nakatutok sila sa ALDUB, bukod dun sa mga dati nang nanunood na mga nanay, mga bata, mga tatay, may bagong audience na napunta o nakuha ang TV dahil dito sa tinatawag nilang phenomenon na ito. Ano pa man ang naging ending ng mahiwagang date ng ALDUB sa araw na ito, ang sigurado lang, eh, tututok ulit ang audience dahil kaabang-abang, cliffhanger yung nangyari sa kanilang episode today.
Ika'y biyaya.